Opo, uh, base doon sa ating uh, pinakahuling uh, mga datos, ano, umaabot na sa halos dalawang milyong mga kababayan natin ang apektado nitong mga nagdaan, no? Hindi lang itong bagyong Opong kundi sa mga nagdaang super typhoon na din, uh, Indo at saka yung Mirasol at saka yung sa Habagat, meron din tayong mga apektadong mga kababayan.
Opo, ito pong ah, figure na ibinigay ninyo as of anong oras po ito ngayong araw?
Ito po ay as of six A M kaninang umaga. Opo, umaabot na po ito kung, kung bibilang po ng pamilya, ito po ay umaabot ng five hundred fifty-three thousand families, no, sa ating mga kababayan that are affected at saka displaced. Pagdating naman po doon sa preemptive evacuation, yung mga nag-evacuate natin mga kababayan, umaabot po ito ng halos um, mahigit sandaang libong pamilya po ang nag-preemptive evacuation. So this is around three hundred sixty-four thousand na ating mga kababayan.
Mhm. Opo.
Nagsagawa po ng preemptive evacuation at nagpapasalamat po tayo doon sa mga kababayan natin ito na kumbaga nasasanay na na ang preemptive evacuation ay isang napakahalagang uh, paghahanda po sa mga ganitong bagyo at mga iba pang hazards po.
Mhm.